Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatalakayin po natin yung ano ba ang rulings talaga ng boycott o yung tinatawag na muqata'a sa uh, relihiyong Islam. Ito po yung hindi pagtangkilik ng mga produkto ng mga hindi mananampalataya na siya lang kumakalaban sa pananampalatayang Islam. Sa libro mismo ni Imam Bukhari uh, ay merong pagtalakay dito na uh, pagbili at pagbenta ng mga bagay sa mga non-believers during war, sa kalagitnaan ng gera. At in general rulings nito, sabi ng ating mga ulama, nagkasundo ang lahat ng ating mga ulama na yajuz, maari po tayong bumili at magbenta sa mga hindi mananampalataya kahit na pa sa kalagitnaan na tayo ay nakikipagdigmaan sa kanila, sapagkat hindi naman lahat sa kanila ay kabilang sa uh, lumalaban ng digmaan at ang ekonomiya, ekonomiya ay kailangan tumakbo. Kailangan natin kumonsume ng ilang product nila at kailangan din nila mag-consume sa ilang mga product natin. So ang mga ulama, nagkasundo ang ating umma, lahat ng ating mga scholars, ang luma at ang mga bago, na pwede po tayong uh, mag-consume ng kanilang mga gamit kahit na po sa kalagitnaan ng araw o kalagitnaan ng gera, I'm sorry. Pero kung itong gagawin natin ay para makatulong sa uh, kilusan ng ating mga kapatid upang mapanghina ang kanilang ekonomiya, upang makaapekto sa kanilang ekonomiya na siyang tumutulong para laban sa mga Muslimin, ang sabi ng ating mga ulama ay magkaka-reward tayo dito. Magkaka-reward po tayo na kung tayo ay magtutulong-tulong upang huwag tumangkilik ng isang bagay ay uh, ay uh, ito po ay re-rewardan tayo dito ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit kung ang mga Muslim na patuloy na nagko-consume ng kape, ng pagkain, tinapay na galing sa mga non-Muslim kahit na pa sa kalagitnaan ng, ng gera, ay hindi po sila nagkakasala. Ito po ay general, general ruling sapagkat may isang hadith na ang Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kalagitnaan ng digmaang kalaban ng mga mushrikin ay bumili siya ng uh, sheep o tinatawag na kardero, kordero dito sa sa mga mushrikin na ito. So ibig sabihin, ibig ang nakita natin ang Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kalagitnaan ng gera ay bumibili sa mga non, non-believers kahit na pa sa kalagitnaan ng gera. Ngunit sabi natin ulit, kapag ito'y ginagawa ng mga Muslim para makatulong sa malawak na kilusan ay they will be rewarded. Pero wag po tayo maging extreme na ipagbabawal natin to sa lahat sapagkat ang economy must go on. May mga bagay na kailangan tayo sa kanila, may mga bagay na kailangan sila sa atin. At isa pang point, ang hindi pwedeng tangkilikin o benta o, o, o bumili ay kapag tayo mga Muslim ay magbebenta sa kanila ng mga direct na bagay na makaka sama sa ating mga kapatid na Muslim. For example, bansang Muslim magbebenta o magbibigay ng sandata laban sa ating mga kapwa Muslim. Ito po ay nasa rulings din ng pag-ahkamul buyu. Ikaw nagtitinda ng espada o sa panahon natin ngayon ay mga silah o mga weapons. Ay ikaw ay Muslim at magbebenta ka sa kalaban ng Islam at gagamitin sa kapwa Muslim, ito po ay hindi pwede. Pero yung mga pagkain, bumili sila sa atin, nagbenta tayo sa kanila, mga damit, mga bagay na pangangailangan natin para umikot ang ekonomiya, ito po ay walang problema. Tangkilikin natin kahit sa kalagitnaan ng gera o pakikipaglaban ng mga non-believers sa mga Muslim ay hindi po tayo nagkakasala. Ngunit, kung ito po ay ititigil natin para tumulong sa malawakang kilusan, we will be rewarded accordingly. So maraming salamat sa inyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.